Silipin naman natin ang mga naganap sa Third Luzon Regional Conference ng Pambansang Samahan ng Inhinyerong Mekanikal sa Calamba, Laguna. Let's all watch this.
Daang-daang mga mechanical engineers ang dumalo sa Pambansang Samahan ng Inhinyero Mechanical Third Luzon Regional Conference na ginanap sa Calamba, Laguna. Dinaluhan ito ng kanilang mga miyembro na nagmula pa sa iba't ibang parte ng bansa.
Magbibigay kami ng mga seminars para ma-enhance yung kaalaman ng ating mga inhinyero. At the same time, we had a lot, a lot of exhibitors na mag-share ng mga latest technology about to sa mga products nila na makakatulong sa lahat ng ano, manufacturing plants.
Sa naturang conference ay nagsagawa ng ilang seminars upang i-enhance ang mga kapasidad ng mga inhinyero mekanikal. Bukod dito ay ilang businesses mula sa industriya ng machinery ang sumali sa exhibit upang magbahagi ng mga bagong teknolohiya at magpalitan ng mga ideya.
Ito ay nag-exhibit para mai-promote namin yung uh, export, import, no, international trade dito sa Pilipinas. Okay? And uh, sa ngayon, uh, magandang uh, event ito para na ang mga engineers working in the industrial companies ay uh, makapag-avail ng uh, uh, tax-free importation, lalo na sa mga industrial park na they can save a lot of money.
Taon-taon ay sari-saring event ang inoorganisa upang mapaunlad at mapabuti pa ang mga kakayahan at estado ng mga mechanical engineers sa bansa. Kagaya na lamang ng isa pang convention na nakatakdang maganap sa darating na Hunyo sa Marikina.
Represent nila yung mga bagong uh, technology, uh, mga innovations na related sa aming profession.
Corresponding C P D points are uh, will be uh, credited to all seminars and uh, we will advise you accordingly.
Hindi lamang para sa pagpapalawak ng kaalaman at kasanayan ang benepisyong makukuha sa pagdalo ng mga conference. Oportunidad rin ito upang makipag-ugnayan, oportunidad upang mapabuti ang reputasyon at kredibilidad. At ito rin ang pagkakataon upang makakuha ng bagong ideya at inspirasyon at marami pang iba.